Alright. Nasiraan yung kasama namin, so i-rescue namin, no. Buti na lang dyan lang siya sa may Philam. Anong ginagawa mo, Kenneth? Bakit ka tumirik? <laughs> Yun lang. Nya eh. Si Kenneth, rescue.
Rescue.
Tumirik. <laughs> Sige. Tropang Ace. Isa sa pinakapakboy ng BJH compound. Alright. Tignan natin kung anong ginagawa niya. <laughs> Ayan, dito na tayo. Dito daw siya eh. Yo, nagbabaklas na sila mga kaibigan. <laughs> Mga kaibigan, nagbabaklas na sila mga kaibigan. Ano nangyari?
Stock up.
Anong stock up?
Tanggal na nga yung kanya. Stock yung kwan, tapos biglang nag-stuck.
Nag-stock up ang kanyang pulley. Yung cover ng pulley. Ito, nag-stock up to. May bakal o na ano, mostly.
Ha?
Maliit. Doon, ayun.
Yung bakal na yan, yung kwan.
Yung maliit.
Yung bakal na yan nanggaling sa drive face.
Ito?
Ay, dito.
Ano yung nabaklas? Ito na. Tangina, gasgas to.
Ayan o.
Sabi na eh.
Kumayod sa crankcase.
Ganito nangyari sa akin, no. Shit, pare sa tabi damage. <laughs> Magmalmalas naman tayo. <laughs> Gagi. Ano, nabaklas yung nut niya dito, guys. Ayun, kapag ka magdi-DIY kayo, kailangan ano, make sure nyo na yung impact nyo is fully charged. Baka kasi lobat yung impact mo kaya hindi masikip.
Kumayod yung landok na. Hindi ako makapasok.
<laughs> Priority, motor. Yan.
Ako rin naman ah, puta.
Oo, hindi na rin ako papasok.
Pakali.
Oo. Ayan, yung mga magdi-DIY kailangan ano, masikip yung pagkasikip nyo ng nut. Ayan, tulad nito. Baka lobat kasi ito, oh. Kasi pag lobat yung impact, hindi talaga ano eh.
Yaw! Agad. Ang ina mo.
Mautak talaga si Christian eh, no?
Ganyan yung ginawa ng last.
Tanggal. Nice one! Mautak talaga, pre! Ayan ang ano namin, the mechanic. <laughs> The Ceranico mechanic motherfucker.
Tiranic. Minonico ni Monica.
Right, so yun lamang. Ikakabit na namin to. The mechanic ng Ceranico Shop, Okinawa, Japan. Ito yung may-ari, si Kenneth. Isang malaking fucking shish sa earth. <laughs> Yun lang, basic, basic. Basic.
1 hour later.
So naayos din yung motor ni Kenneth. Ayan na siya, umaandar na mga kaibigan. Alright. Ha?
Baka hindi ko pa nahigpitan ng masyado.
<laughs> Baka hindi niya pa daw nahigpitan ng masyado. Alright, let's go! Uwi na kami. So yun lang guys, sharing is caring lang tayo, no? Pagka nagdi-DIY tayo sa ating mga motor, make sure natin na masikip yung mga nut. Importante yan. Kasi minsan nasa impact din yan eh. Kapag ka lowbat yung impact, hindi talaga masyado masikip yung ano, yung nut. So make sure mo na talagang fully bat, fully charge. I mean fully charge yung impact. Alright, maraming maraming salamat sa inyo lahat. So yung mga hindi pa nabigyan ng sticker dyan, lapit lang kayo sa akin. Pag nakita nyo ako sa daan, say hi!